Mapagpalang araw mga boss, isang araw na naman ng biyaya at tagumpay. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa aspeto ng wasak o putok na head gasket sa ating makina. Maraming rason kung bakit nag-overheat ang ating makina mga boss, pero ang pinaka-critical sa lahat ay ang dahil sa putok na head gasket dahil medyo maselan ang trabaho na to. Kailangan lang naman kasi na baklasin ang ating cylinder head at palitan ng head gasket na wasak na. At syempre kailangan mo rin ipa-resurface ang ating cylinder head sa machine shop bago naman ito ikabit ulit sa ating makina. Sinisiguro natin ito mga boss para mawala or ma-plain talaga ang tinatawag na warpage sa ating cylinder head or kung itong bingkong na cylinder head kung tinatawag. Alam mo na ba mga boss na ang pinakarason pala kung bakit nag-bend or nagbingkong ang ating cylinder head ay dahil sa sunod-sunod na pag-overheat ng ating makina. Sobrang maselan at perpekto lang kasi ang landing surface ng ating cylinder head mga boss, kaya kung makaramdam ito ng sobrang init or sunod-sunod na pag-overheat or pagtaas ng temperatura ng ating makina ay siguradong magkakaroon ito ng metal reaction or paggalaw ng metal, lalong-lalo na sa mga aluminum na cylinder head. Ang senaryo naman na ito mga boss ay magiging sanhi na ng dahan-dahang pagkasira ng ating head gasket. Kaya kung nakaranas ka man ngayon ng sobrang taas ng temperatura sa ating makina ay mas mabuti mga boss na ipacheck mo na ito sa trusted mechanic or technician mo para maagapan na ang pagbingkong nating cylinder head at ang mataas na gastusin. Tungkol naman sa pagdiagnose ng putok na head gasket or may kunting tama na ito ay ganito lang mga boss. Buksan ang radiator cap nang malamig pa ang makina. Tapos paandarin ang makina. Kung ang tubig nito mga boss sa bibig ng radiator cap ay susulwak ng napakataas katulad nito ay posible na head gasket talaga ang salarin or may problema. Para maging kumpleto ang iyong hinala mga boss na head gasket talaga ang salarin ay idagdag mo pa ang pagkakaroon ng kunting usok na lumalabas sa bibig ng ating radiator na minsan may kasamang carbon or oil. Isabay mo na rin sa listahan ang mabilisang pagbabawas ng coolant sa reservoir at mabilisang pagtaas naman ng cooling temperature sa ating panel gauge or pag-overheat ng makina. Makikita mo rin ito minsan sa umaga mga boss ang kulay puti na usok ng ating tambutso. Kung ang lahat ng sinasabi ko ay nandyan na sa makina mo ay for sure na head gasket na po yan mga boss. Pero kung ganito lang ang pagbubula at pagsusulwak ng iyong radiator na nararanasan ay for sure na hindi po yan head gasket. Marahil ang sanhi lang po niyan mga boss ay simpleng overheating problem lamang. Katulad ng kulang pa sa air bleeding ang ating cooling system or may bakante pa ng hangin or air pockets ang ating jacket cooling. Pwede din na barado ang ating radiator, stuck up or sira na ang ating thermostat, or pwede din wala ng thermostat kaya malakas ang sulwak ng tubig. Pwede din mga boss na mayroong leaking sa mga hoses or malambot na or brittle na ang ating hose sa radiator. Pwede ding sira na ang iyong engine pan or wala ng fluid ang clutch pan. Pwede ding defective na ang water pump mo mga boss or maluwag lang ang mga belt nito, or di kaya dahil sa rubber or guma ng ating radiator cap ito ay brittle na, or di kaya sa spring mismo nito. Tandaan nyo rin mga boss na once na mag-overheat na ang ating makina ay normal lang po talaga na susulwak ang tubig sa radiator cap nito once na binubuksan mo ito. Pero pinagbabawal po yan na buksan mga boss dahil siguradong mapapasok ka. Kaya ingat po tayo lagi at maging mapanuri. Matang lawin! <laughs>
Kung sa tingin mo ay nakatulong ang tips natin ngayon ay please like, share sa video natin at follow nyo na rin ang ating page. Salamat!